Lani, bago dumating sa buhay ninyo si Elena, anong buhay ninyong mag-asawa? Kamusta kayo ni Simon?
Maayos naman po nung una kasi kung tu kung tutuusin po hindi ko po kagustuhan sa magulang ko lang, eh. Pero kahit paano po ma nung ano bago kami, maayos naman po ang pagsasama namin.
Mhm. Mm. Mm.
Pero nung tumatagal po, medyo nagbabago na siya, yung natuto na siya mag-inom, mag-ano, magsugal, hanggang sa tumata hanggang sa pagtagal-tagal na po nasasaktan niya na po ako.
Ah, nananakit na siya sa iyo.
Opo.
Napansin mo ba yon, Elena?
Opo, opo, ma'am.
Nung bago kang pumisan sa kanila bilang kasambahay, di ba?
Ay, nung ano po ma'am, hindi pa po ma'am, mabait pa si ma'am, si Simon.
Ah, mabait pa nung una.
Oo, opo, ma'am.
Oo, tapos?
Tapos nung nagtagal-tagal na, dahil naghahanap na ng pera kay Lani, siyem- nagsusugal kasi sabi siya, ma'am.
Mm. Ah, kasi nagsusugal.
Opo, ma'am.
Oo, so napansin mo na na ah, ang trato niya?
Iba na ang ano niya, trato niya sa kay Lani.
Eh, pero sa'yo, anong trato niya?
Mabait naman sa akin, ma'am.
Oo. Nasisweldohan ka naman ng maayos noon?
Maayos naman, ma'am.
Mga, oo. Pero malaki daw ang sweldo mo sa kanila.
Opo, ma'am.
Bakit malaki? Ganong kalaki? Malaki ba talaga?
Kasi si ano lang ano lang po kasi siya, nag-iisa lang po siya sa ano namin, bahay namin kahit paano po medyo may ano opo.
Sa kanya lahat ng trabaho? Ah, ganon.
Kaya naman po i inaano lang namin yung sahod niya sa pina pi trabaho niya.
Oo, oo. Pero kailan mo napansin sa kanya na meron siyang kakaibang pagtingin sa iyo, Lani?
Ay noon pong hindi naman po, basta ang ano ko lang sa kanya, yung bawat nalulungkot po ako, na nag-iisa lang po ako na nakatanaw para bang malalim ang iniisip ko siguro na pinagmamasdan niya ako.
Napansin mo ba agad? Hindi. Oo. Oo.
Doon ko lang po na ano nung lum nag-ano siya sa'kin na lumapit siya sa akin at naawa siya, sabi niya mahal niya na raw ako kaya medyo dumistan umano po ako.
Ah, nagtapat siya agad sa'yo.
Opo, nag-ano po siya na
Bakit naman? Bakit mo naman ah, sinabi agad sa kanya kung an- totoo yung nararamdaman mo?
Kasi noon po, ma'am, eh, nalulungkot siya, nalulungkot kasi siya, nalapitan ko siya.
Oo.
Tapos, naawa ako sa kanya, parang may katuwang siya. Nagtapat na ako sa kanya na may gusto ako sa kanya, ma'am.
Oo. Ah, ibig mo sabihin, nung pumasok ka sa kanila, alam mo na na ikaw ay ano, na ikaw ay tomboy.
Opo, ma'am.
Alam mo na.
Opo, ma'am.
Pero hindi mo sinabi agad sa kanya.
Hindi po, ma'am.
Hindi rin alam ni Simon.
Hindi rin po, ma'am.
Hindi rin alam ni Simon. Parang naawa ka lang sa kanya.
Hindi rin po. Opo, ma'am.
Oo. Ano naman naging reaction mo nung pinagtapat niya sa iyo yon?
Kila.
Nung una po nagulat po ako at para bang di ko maano na Yung ano pala na yun, yung nakikita ko sa kanyang anyo niya, may tinago pala siya, may tinatago siya.
Oo. Oo.
Eh, na sa gulat ko po na parang nag-isip-isip ako na umiwas muna, yung hindi naman iwas ma'am, yung para wala siyang maano sa akin na kasi may asawa nga po ako.
Oo, oo. Oo, oo.
Kaya umiiwas muna po ako.
Oo.
Eh, nung ano po, eh, talagang nag-aano siya, awa po talagang inaano.
Mm.
Ang inaano niya sa akin, sinusuklian niya naman kalungkutan ko na inaano ko sa nababagot ako sa loob ng bahay namin.
Oo. Mm.
Yun po.
So, parang nahulog ka na rin sa kanya, gano'n?
Po, parang naano na po ako.
Lani, ay nahulog ka na rin. Teka, paano nalaman ni Simon yung inyong, ah, relasyon?
Eh, siguro po dahil nga po sa marami siyang barkada at lagi siyang nasa inuman, may nakaano siguro kasi may nagsabi siguro na akala nila na ano, kasi wala naman po siyang pinakikita sa akin na o kay Simon, wala naman siyang pinakikita na oo, wala naman po.
Oh. Sa loob ng bahay, hindi kayo baka naman meron.
Wala naman po, kasi ang ano lang po roon, yung ba yung siyempre po 'pag ano nagkakatinginan po kayo, gano'n lang. Ay, yung barkada po yata ginawan kami ng istorya do'n sa kay Simon, hanggang sa yun na nga, na ano po ako, umuwi na siya lasing, na ano na po.
Oo. Oo. Hindi, pinagtapat mo ba?
Na
Ah, Lani, na meron kayong ano, may ugnayan kayo?
Relasyon? Wala po, wala po kami.
Hindi mo pinagtapat, ikaw hindi ka niya kinumpronta?
Hindi po.
Ni Simon, hindi?
Hindi po, ma'am. Hindi po, ma'am. Pinagtatapat ako, hindi ko nagtat...
Hindi, pero nalaman niya?
Opo, dahil sa barkada po.
O kaya nga nung nalaman niya, ano na ang mga sumunod na pangyayari?
Yun na nga, yun yun na nga po.
'Yan. Sige Lani, ano nangyari? 'Di siyempre nagalit?
Opo, nagalit po siya at saka lagi na nga po lalong nadagdagan na umuuwi na lasing.
Oo.
Hindi na po inaabutan ako.
Okey. Oo.
Tulog na lang ako sa kahihintay hanggang sa sila siya kasi katulong nga po siya, siya nagbubukas ng pintuan namin.
Oo. Oo.
Ayun nga pong ano na lagi akong nasasaktan, lagi na lang akong pumapasok sa kwarto namin.
Mhm.
Eh, hindi ko po alam na isang gabi po lasing siya.
Oo.
Pero hindi rin po nito sinabi sa'kin. Ito, siya na pong, ah, mag-aano kasi pinasok po siya.
Oh, Lani. Oo nga, Lani. Nabuntis ka, eh, 'di ba, ni Simon?
Opo, ma'am.
Oo, papaanong pangyayaring 'yon?
Dumating siya ng gabing-gabi. Lasing siya, ma'am.
Mm.
Tapos tulog na si, et, si Lani, ma'am.
Oo.
Tulog na. Tapos ako, ma'am, nasa kwarto. Tutulog ako. Pinagsamantala niya ako po, ma'am.
Okey. Sa tantiya mo bakit? Bakit niya ginawa yun?
Galit sa amin dalawa, ma'am, dahil nalaman niya na Opo, ma'am.
Alam na niya pala yun. Nung nung ginawa niya yun sa'yo, alam na niya na kayo ay merong ano,
Sa akin. Meron kaming
Siguro po,
ugnayan na dalawa ni
kaanuan. Hindi.
may relasyon siguro yun na po ang dahilan.
La ni Lani. So so siyempre sinabi mo 'yan? Sinabi mo sa kanya?
Opo. Opo, ma'am.
Oh, anong ginawa mo naman?
Ako po?
Oo, nung nalaman mo, aba, eh, biruin mo naman hinalay itong isa.
Eh, siyempre po wala po akong magawa dahil nga lala ano po siya, yun na lang po ang ano namin na yung ano na lang na siguro pinag-anuhan namin ng usapan na lang ng ng ano ko, asawa ko na kung ano man po ang ano dahil hindi rin po siya makapag-ano sa ano, asawa ko, kung hindi yung pangatawanan niya na lang po na talagang yung bata mailuwal niya ng mahusay.
Mm.
At kami naman may nung ano po, nag-ano na lang po kami, sila bahala na yung ano, kung palalakihin namin.
Oo. Mhm.
Dahil wala nga po ba hindi ako hindi po ako na nag-aanak.
Mhm.
Siguro yun po, isa pa pong dahilan yun.
Oo, hindi ba oo, may problema ka 'di ba, kaya hindi ka ano
Opo. Oo, baka isa pang problema yun kaya naggaganon siya dahil nga hindi nga po nabubuntisan niya.
Ay hindi, hindi dahilan 'yun. Hindi dahilan 'yun para gumawa ng gano'n.
Kaya gano'n siya. Ayun nga po, kaya nga sabi ko eh.
Oo. Oh, papaano ka naman napunta sa kulungan? Elena, 'di ba nakulong ka?
Nakulong po ako, ki- pinakausap ko kay Lani po, ma'am, na i na kausapin niya si Simon na iuurong niya yung demanda sa akin.
Oh. Hindi, dinemanda ka ni Simon? Ano
Opo, kasi
Opo, ma'am.
idinimanda sa'yo?
yung bata yung bata tinakas ko po, itinakas po namin dalawa, yung anak niya.
Ah, tinakas niyo.
Opo.
Tapos? Dinemanda kayo ni Simon?
Nagtago na po. Siya po ang dinemanda nung nalaman na ano, na yung bata na wa wala na, kinuha namin.
Na? Anong demanda ang sinampa sa'yo?
Eh, ah, ano po yung pinakulong naman po siya pero naki nagawa ko pong kausapin si Simon na tatlong araw lang pagkakulong niya, inaano niya po.
Oo.
Tapos, eh, nung ano na po, eh, nakinig naman po si Simon sa akin na basta la lalayo na lang 'to.
Mm.
Ayun na, simula na yun hindi na kami nagkita nung pinalabas ni Simon sa kulungan po.
Oo. Pinalabas siya sa kulungan ni Simon dahil pinakiusapan mo.
Opo. Opo, na balewalain na po yung ano.
Samantala, ikaw na nag-alaga sa bata?
Kasi po opo, kasi kaya naman po siya lumayas sa'min na nahiwalay sa kanya yung anak niya, kasi yung pinagbintangan siya ni Simon na maraming kinuhang pera sa amin, kaya siya pinakulong.
Ah. Oo. Ayun, ayun. Ginawan ka ng
Ng is
Kaso
kaso ni
kaso.
opo.
Simon para ikaw ay makulong, 'yun ibig mong sabihin.
Kulong, oo, ma'am. Opo, ma'am.
Oo nga. Tapos ikaw
Ako naman po nakiusap kay Simon na bigyan niya ng ano po 'to ng tao na 'to dahil wala naman pong nagagawang kasalanan.
Oo. Kasalanan, eh, siya nga yung may kasalanan dito, eh.
Oo, dahil gin inano po, sabi kong gano'n, bigyan niya.
Oo. Oo, oo. So so ngayon kinuha mo yung bata?
Hindi pa po, ganito pa po yun, kasi 'di ba pinalabas na po siya.
Hindi pa? Oo.
Pinalabas na, eh, lu lumayo na siya, yung yung bata nasa amin po ni Simon, nasa amin po.
Oo. Oo.
Tapos eto hindi na kami nagkikita, matagal na po.
Oo.
Matagal na kami hindi nagkikita.
Bakit nga labindalawang taon kayong hindi nagkita? Ano 'yun, hindi kay hindi niyo hinanap ang isa't isa?
Opo, kasi nga
Hindi po.
Talagang totally, talagang
Hindi po, totally.
Totally naghiwalay.
ip- ipinutol na ninyo ang
Opo.
Oho, opo.
ugnayan at iniwan mo na talaga yung anak mo sa kanilang mag-asawa?
Anak ko po, opo.
Oo, eh, bumait ba si Simon? Sa pagkakataong yun?
Hindi rin po. Maaaring hindi rin po kasi ako lang ang pinababayaan niya sa hanapbuhay namin na magtinda-tinda, ay yung magde-deliver ng mga ano, isda namin, eh.
Ng mga isda. Eh, yung bata, sino nag-aalaga?
May ano po siyang na ano na kamag-anak niya.
Ah, meron nag-aalaga sa bata.
Oo, pero nung ano na po, nung pag u gabi na umuuwi na ako, ako na po ang nag-aano dun sa bata.
Mm. Oo, oo.
Eh, tapos po may isang araw po na nagde-deliver po ako ng isda sa Balintawak, nakita ko po siya, yun po pi opo, opo, yun po ang pinagsimulan na.
Oo. Sa Balintawak, sa palengke? Oh, tapos anong ginagawa mo dun?
Inutusan ako ng amo ko na mamili ng isda ulam namin. Doon ko siya nakita, nagtitinda siya ng isda.
Ah. Nagkataon lang
Opo,
Nagkataon lang.
pala.
pagkakataon lang po.
Oh, ano nangyari ngayon, nagkita kayo?
Nakita
Oh,
Nagkita po kami.
kami, nagtitigan kami.
naku, eh, iyak-iyakan siguro nangyari sa inyong dalawa.
Kin at saka at saka kinakamusta niya po yung anak niya, si May.
Anak niya, oo. Ilang taon na nun?
Sabi ko ano pa lang po yun, yung ano bang ano na ngayon? Nasa kasi ano na, nasa seventeen yata o ano eighteen.
Twen-
Okey, oo.
Yung ano na yun, sabi ko
So yun ba yung yung kauna-unahang pagkakataon na nakita mo yung anak mo pagkatapos mo siyang isilang?
na
Opo, ma'am.
Ha?
Ganun.
eighteen years?
Opo, nung tinakas ko po sa bahay namin kay Simon.
Okey, at dinala mo sa kanya?
Opo, para nagsama na po kaming tatlo.
Ah, hindi mo hindi na hindi ka na bumalik kay Simon?
Hindi na po.
Dire-diretso na kayo ng tatlo nagsama.
Opo, hinahanap nga po kami ni Simon.
Hinahanap kayo? Hanggang ngayon hinahanap kayo ni Simon?
<chuckles> Oo, hindi po kami nagkikita-kita.
Ah.
Ayoko na po makisama sa kanya.
Ah.
Maganda naman po ang ano namin, buhay namin kahit paano, nakakaraos naman kami.
Ang relasyon ninyo? Oo. Ang bata siyempre importante, ang bata kamusta?
Oo, at saka may ano na po, may ano na po siya,
Ang bata kamusta?
May asawa na po, ma'am.
ayos na po, may pamilya na siya.
May pamilya na po, ma'am.
May pamilya na rin. Ah, oo nga.
Opo.
Ah
Tanggap naman po ang ano namin.
Oo, oo. Ano sa tantya ninyo ang alam niyo ang kakaiba nga talaga yung kuwento ninyo, talagang kakaiba. Ah, bakit lumak bakit kayo naglakas loob na ipahayag sa publiko ang inyong kuwento sa pamamagitan ng Magpakailanman?
Eh, kasi po gusto ko po maano ng mga manonood natin ng ano, ng Magpakailanman, nasa yung buhay namin kahit gano'n po kahirap ang dinanas namin na matagal kaming hindi nagkita na na natiis namin ang isa't isa na hindi magkita pero naano po namin na sana kung ano man pong pagmamahal, ano man po yung kasarian natin, yung pagmamahal po talaga ipaglalaban natin na i-ano po talaga natin sa publiko na sa mga tao na hindi natin ba dapat isuko lalo na kung nagmamahalan kayong dalawa.
Mm. Oo. Mhm. At gano'n kayong dalawa?
Opo.
Opo, ma'am.
Totoong nagmamahal.
Opo.
Opo, ma'am.
Ikaw din, Lani?
Opo, ma'am. Ganon din sa mga tao, sa nanonood sa Magpakailanman. Kung magmahal kayo, ipaglaban nyo.
Yun kasi maano po, eh, hindi naman po masama yung ganito na parehas kami yung ano namin, eh, Wala, eh, wala kaming magagawa, eh, natu puso namin ang umiiral, eh.
Oo. Kung nanonood si Simon ngayon, paano?
Ay, ang sa akin lang, halimbawa Simon, kung nanonood ka man sa pi ano na ganitong programa, ay patawarin mo na lang kami dahil sa'yo naman po, sa'yo naman nagmula kung bakit nagkaganon kami na ilayo sa'yo yung bata at ano.
Sasabihin mo, Lani? Halimbawa na.
Pero kung ga ganyan may isip na, puwede mo naman makausap siya kung anong anong bata desisyon, hindi papayag, oo, dahil may isip na po may isip naman po yun, eh.
Ah, papayag naman kayo na makita ng bata ang ama niya? May isip na, oo.
Nasa kanya na po ang desisyon nun, eh, hindi na po namin hawak ang ano nun, eh.
Oo. Oo, oo, oo. Lani, Elena, good luck sa inyong dalawa. At sana magtuloy-tuloy nga ang inyong magandang ugnayan sa isa't isa at ang inyong magandang pagpapalaki sa bata, importante yon, ha?
Opo. Opo, may
Opo, important.
Thank you so much.
pamilya na po siya.
Thank you.
Thank you po.
Thank you so much. Salamat.
Opo.
Salamat din sa'yo. Thank you. Huwag ka munang ano, upo ka muna dyan.
Thank you, ma'am.